Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Ngayon ay share ko lang sa inyo ang isang resort na malapit lang dito sa Metro Manila at maganda siyang pasyalan dahil tabing ilog din ito. Pero bago natin pupuntahan ang lugar na ito, bili muna tayo ng ating babauning itlog. Speaking of itlog, kung gusto nyo nga palang bumili o magnegosyo ng itlog, dito na kayo bumili sa Duque Egg Dealer. Hindi po ito sponsor, pero gusto ko lang i-share ito. Mura at pwedeng pangnegosyo ang kanilang mga itlog. Ang presyo nito ay depende kung ilan ang inyong kukunin. Kung marami, malamang makukuha nyo ito ng mas mura pa. Nandito lang ito sa Oroquieta Street sa may Blumentritt Market, Manila. Ayan po ang kanilang store. May parking sa harap kung may dala kayong sasakyan. Kaya maalwan mamili dito. Ano pang hinihintay nyo? Kung dito lang naman kayo sa N C R, bumili na kayo dito ng mga itlog. Ngayon, dadako na tayo sa ating pupuntahang resort na ang pangalan niya ay Balay Talahib Mountain Resort na matatagpuan sa Santa Ines Road, Tanay Rizal. Mula sa may Quezon Circle ay wala pang dalawang oras ang biyahe dito. Halika at samahan ninyo ako sa ating biyahe ngayon sa Balay Talahib Mountain Resort dito sa Tanay, Rizal. Narito na po tayo sa may uh, parking area ng Balay Talahib Resort. Yan po ang kanilang kusina. At dito sa may right side ay ang maliit na dining area at maliit din na living area. Ayan. At sa bandang itaas naman itong dining area ay may tulugan din. Dito naman sa kanilang kusina ay may mga gamit na dito para kung kayo'y magluluto ng pagkain ay meron kayong magagamit. Kasama na rito ang kalan. Yan naman ay magkakatabing mga toilet and shower room. Yan naman ang kanilang toilet at ang tubig na ginagamit rito ay sa bukal. At ang kanilang shower room na walang shower, timba lang po ang ginagamit dito at tabo. Kung inyo pong mapapansin sa labas ay maraming mga drum. Diyan po nila iniimbak ang mga tubig na galing sa bukal.
Akyatin naman natin yung room sa ibabaw ng may dining area. Ito po ang itsura niya sa itaas. Pwede po kayong matulog rito kahit kayo ay mga lima. Kasya kayo. Yan. Kaya lang parang nakakulambo ka rito dahil wala ngang aircon, electric fan lang ang iyong gagamitin. Ang area po na ito ay gagamitin lamang ninyo kung puno na kayo doon sa main building. Pwede niyong gamitin ang lugar na ito. Akyat na po tayo sa main building ng Balai Talahib. Nasa gilid naman ang kanilang swimming pool. Ayan oh, dalawang klase, isang pangmatanda at, at pambata. Tiyak malamig ang tubig dyan dahil galing sa bukal ang pinanggalingan ng kanilang supply ng tubig. Ayan yung kabilang swimming pool ay wala pang tubig. Nilalagyan pa lamang. Ewan ko kung pupunuin din yan. Mula naman rito sa porch entry ng main building ay tanaw naman natin ang parking area. Kasyang-kasya dito ang anim hanggang walong sasakyan. Nakapaligid dito ang mga naggagandahang mga halaman. Ito ang living area ng main building. Maluwag ito. At kahit marami kayo at mayroon kayong gagawing mga activities, kasyang-kasya kayo rito. Meron din silang tabletop football dito sa loob. Ayan, mga antik yung kanilang mga upuan. Classical ang dating. May mga alak pa. Pero walang laman ang mga alak na ito, display lang. Ayan naman ang kanilang bedroom na pangtatluhan. May kasama na itong kulambo dahil malamok siguro pagkagabi. Dahil wala namang aircon dito. Dahil walang power ng kuryente. Yan, madilim dahil hindi natin ma-switch ang ilaw dahil sa solar lamang ang kanilang ilaw. Hindi pa nila binubuksan sa mga oras na ito dahil tirik pa ang araw. Ayan yung bandang itaas. Mga ginagamit na materyales dito sa dingding at sa ibang parte ng Balai Talahib ay talagang talahib na pinatuyo. Ito naman ang kanilang toilet dito sa may baba. May kasama itong powder room.
Ayan yung kabuuan. Sa paligid may dining table din at meron pang isang bedroom. Magkasinlaki sa kabila ito. Tatlo din ang kasya rito. At meron pang upuan sa gilid. Meron din itong sariling C R. Ayan, puro ventilador lang ang nasa loob dahil walang aircon at nakakabit din ang kulambo para maiwasan ng mga kagat ng lamok. Mahaba din ang kanilang dining table. At dito naman sa may likod ay ang kanilang playground garden. May mga upuan din na nakaharap sa may ilog at may mga puno rin sa paligid at mga bulaklak. Ayan, balik sa loob, ang lahat ng mga upuan ay mga tila antik o mga sinauna. Pati yung mga gamit dito ay mga sinauna ang mga pang-display nila. Kasama na rito yung mga aparador na yung mga salamin at kung ano-ano pa. May pang-display ring banga at pangbayo ng palay. Akyat naman tayo sa kanilang mezzanine. Tingnan natin ang mga kwarto at mga higaan doon. Yan, mataas din ang kanilang hagdanan. At ito, pangtatluhan din na bed. May kasama na rin kulambo at ventilador. May mga bintana sa gilid. At ito yung pangalawang bed, tatluhan din. Ibig sabihin, siyam na, ah, anim na ang kasya dyan. Kasama yung unang bed. Ito yung pangatlo. Tatlo din ang kasya. Siyam na lahat. At ito naman dalawahan. At doon naman sa dulo ay dalawahan din. Yan. Puro ventilador lang ang gamit. At tanaw naman dito mula sa itaas ang living area. Ayan, napakaganda sa ibaba. Ah, yung sahig nila ay talagang kahoy ang kanilang finishing. Tiles na kahoy o tile wood ang kanilang floor finishing. Mula naman rito sa itaas, tanaw naman natin ang likod na bahagi ng Balay Talahib na nakaharap sa may ilog at napaligiran ng mga kabundukan. Ayan, puro puno ng mangga ang nakapaligid. Ayan yung bundok, napakaganda. Punta naman tayo ngayon dito sa kanilang swimming pool. Ayan, napakalinaw ng tubig na galing sa bukal. Malamig sigurado ito. Ayan, hindi gaanong kalakihan ang kanilang swimming pool pero maganda. Medyo malalim ng konti. Siguro mga four feet ito.
Ito naman ang likurang bahagi ng Balay Talahib. May mga upuan na tila nakahiga ka sa beach at dalawang kubo na may mga upuan din sa magkabilang side. May table kung gusto nyong kumain o kaya mag-inuman. At mga halaman sa paligid. Ayun yung isang uh, kubo doon sa kabila. May table at mga upuan din. Ayan, dito sa area na to ay ang ilog. Ayan, yan yung ilog. Sa kabilang side, meron din doong resort. Hindi ko alam kung anong pangalan ng resort na yan. Mababaw ngayon ang ilog. Ayan ang ilog. Malawak sana kaso mababaw dahil tag-init o tag-araw ngayong panahon na ito. Kung gusto mong maligo sa ilog, pwede rin. Pwede kang bumaba roon. Kaya lang hanggang binti lang siguro ito dahil mababaw sa mga panahong ito. Napakaganda ng paligid ng ilog. Napaka maaliwalas at napakaganda ng mga puno na nakapaligid, pati na ang kabundukan.
Ngayon mga kapatid, ano ang masasabi natin sa lugar na ating pinuntahan? Ang Balay Talahib Mountain Resort, sa kabuuan, maganda yung lugar at relaxing naman at tahimik. Kaya lang sa dry season, halos kalahati ng tubig sa ilog ang nawawala. Kaya sobrang babaw ito, mga hanggang binti lamang kung ikaw ay maliligo. Isa pang problema dito ay walang kuryente sa buong resort. Umaasa lamang sila sa solar na limitado lang din ang power. Kaya ang kanilang electric fan ay sobrang hina at hindi talaga makakarating sa kama ang hangin. Yung mga C R sa dalawang room sa ibaba ay walang ilaw at aasa ka lamang sa ilaw ng room. Dahil solar nga ang kanilang ginamit at wala pang sariling switch dahil dala-dala ng caretaker ang remote control. Hindi rin nakasentralize ang kanilang tubig dahil galing ito sa bukal. Drum lang ang makikita mo sa kanilang C R. Ayon sa kanilang caretaker, nasira daw kasi ang tangke nila noong nagdaang bagyo. Madami ding lamok sa room dahil hindi naman ito aircon. Kaya asahan mong makakaramdam ka rin ng init dito. Mayroon din naman silang wifi, Starlink ang kanilang wifi. Maganda rin naman ang signal. Ang presyo nga pala dito as of May twenty twenty-five ay eleven thousand for ten packs at additional three hundred per head sa susobra ng sampu. Ang lugar na ito ay wala pa daw talagang regular na supply ng kuryente at tubig. Kaya umaasa lamang sila sa solar power. Yan mga kapatid ang ating honest review sa resort na ito.
May idea na kayo kung sakaling kayo'y pupunta dito. Hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.